Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang ginawa ni Trayce Jackson Davis kontra Utah Jazz. Yan ang ating pag-uusapan sa video natin ito. So isang impresibong panalo na naman para sa Golden State Warriors nang makaharap nila ang kupo ng Utah Jazz mga kaibigan. Lutang ang seryosong pagtulong-tulong na ngayon ang ginagawa nila. Kung nooy si Stephen Curry lang, ngayon ibang-iba na nga po dahil silang lahat ay nag-iingay na. Balansing malakas na opensa at depensa ang ipinamalas ng samahan. Kaya hawak lang naman nila ngayon ang limang sunod na panalo ng talunin na naman nila ang grupo ng ating kababayan na si Jordan Clarkson mga kaibigan. Sa laban ay pansin po natin ang ginawa ng forward center ng J S W na si Trayce Jackson Davis, na kung saan isang solid na laro ang pinamalas ng Warriors rookie versus Utah. Ang maganda kay Trayce ay mabilis gumalaw, malinis magbigay ng screen, magaling sa pwestuhan sa ilalim para sa rebound, at may mataas na shooting percentage sa free throw lane na yan ay alam nating pareho lahat na kailangan ng isang sentro ang mayroong shooting sa free throw. Sulit po ang pagpili ng Golden State Warriors sa kanya sa nagdaang N B A draft. Bagaman second round pick lang siya, ay hindi naman ito halata dahil walang birong magaling po si Trayce. Ngayon ay balikan po natin ang ginawa niya kontra Jazz, manalamin sa kanyang husay, panoorin po hanggang dulo.